Maymod to guys, usa kini nga pamilya ato ang tabangan nga tagaan og ah, ginagmayng panginabuhian bakti no sa ako nang gisaad sinagi na mo video mangita kog pamilya nga pamilya gid nga kanang walang wala gyud. Yeah, labi na gid tong mga uh, wa nay partner sa kinabuhi. So mao na ato ang target nga tabangan no, may na lang makadagdag silang pangitaan, makadagdag silang income, although baktin pa ni siya, magpadako pa si nanay. Pero hopefully nga maabot gid ang panahon nga manganak iyang anay, nga makita nako iyang anay nanganak, then makatabang sa iyang pamilya. So usa ni guys no, pamilya nga atong tabangan, atong interviewon si nanay, status sa iyang panginabuhi, kung unsa ang dagan sa iyang panginabuhi karon. So tara. Nay, muna yung panimalay guys no. Luoy kayo. Ya, katrabaho si nanay sa usa ka limestone, nihangyo sa tag-iya nga trabaho siya panginabuhi. Wala na bana si nanay no, wa si partner, so siya na lang niya. Og isa ka anak niya nga iyang gibuhi. Iyang anak, so iyang anak po dili pud siya pwede mo trabaho tungod sa gamay nga kapansanan nga naa siyang anak. Dapat lang nga si nanay matabangan. So ari si nanay, sa pangalan gini mo nay?
Ili.
Ili, so nay, Ili, apelyido nimo nay?
Eh. Kali.
Kali, Kali, ato tanay, dito tanay. Nay. Wala kay partner eh, no? Dugay na?
Wala na oy. Dugay na eh. Eh, kung mga bata, gagmay pa.
O ba nagtrabaho na ka?
Gagmay pa. Uh, nagtrabaho ko, babulan. Ah, oh, ah, kulang na sa konsumo.
Nya, lugi. So, kita nyo guys, si nanay guys, gika pa siyang trabaho no? Si nanay, ikaw lang ang tig kuano og balas nay, kanang mga ginaling nga bato, ikaw tig salod.
Oh, ko di salon.
So gaan ra imong trabaho.
Ah, pa, pala.
Pala pod kaya nimong pala nay.
Oh, ay,
Pila man edad nay?
seventy-six.
twenty-six. So tungod kay si nanay, wala na siya partner no. Dugay rang nipanaw iyang partner. Then yung anak pud karon nga naa siya karon, ah, dili pud siya saktong pamuot, so may kapansanan.
Kulang pa mo.
Dapat lang si nanay matabangan. Nya kumusta ato ang panginabuhi nay? Okay lang nay, dili man bugat para sa imo.
Ah, dili ka anad, adi ka kota. Bukod mo na yun ang limestone.
Pila na katuig dili trabaho nay?
Oh, pila, sudah na talaga ko tubig. Eh.
Kay nagwanta pud nimo na nay ang mga abog nay.
Ah, wa ko si Diyos, wa man.
Grasya po sige do. So unta no si nanay, dili po unta siya Uh, motrabaho na tungod sa iyang edad seventy-six. Uh, medyo senior na gyud, no? Ay, relax pero galing kay wala siya laing panginabuhian. So, istorya niya ang tag-iya nga motrabaho siya. Bisan lang uh, makaya na niya. So gitagaan siya trabaho ni kuya ang tag-iya nga gaan lang nga para siya. So at least man lang naa siya panginabuhian, mabuhi niya iyang anak nga may kapansanan. two fifty ra yang adlaw guys, no, two fifty lang yung adlaw. So kada adlaw gyud mo diha trabaho na, walay adlaw nga mo trabaho.
Oh, kita na Sabado, ah, Linggo wala.
Wala mo duty Domingo.
Hmm. Sabado sweldo.
Nay, akong ako ang i isulti si mo nay, usa ka sa prospect na mo nay nga tagaan na mo gamay nga panginabuhian, baktin. No.
Kapten.
So akong pangutana si mo nay, kaya ba nimo mabuhi ang baboy?
Ah, gwapo ang baba kay laki ako ka. Ah, muga, oo.
Ah, gusto nimo laki. Ang among gusto tanay anay nay nga para paanak ko nimong anay at least na kay panginabuhian nga mukuan gid siya mo mo mudugay gyud sa imong kamot jud nga sige nimo panginabuhian.
Ah, ano, ah, ano yun? Oh.
Anayon nay. Anayon man amo ang gusto gud nga ihatag gud.
Ah. Ah, mao.
So anayon, so okay ra si mo anay.
Ah, okay na na. Ah, ah.
Sige lang kay kung kaluy-an ta, kung kaluy-an ta, makita na mo nga medyo kuan jud ka, basin di ay kaluy-an ta sa Ginoo nay nami matabang si muha nga pagpakaon sa baboy, basin lang.
Oh.
Kung kaluy, pero kining baktin na nga baulutas nay, sure nga amo ginang siyang ihatag si muha, no. So pwede ito makita iyang anak gab, nara diraw iyang anak. Yang lahat, lang kanay. Hello lang. So mao na iyang anak guys, may gamay kapansanan, dili pwede masaligan mo sa trabaho.
Ah.
So mo nang si nanay ang nagtrabaho guys, no, seventy-six years old. So, nanginabuhi pa si nanay para mabuhi lang. Muna atong interview si nanay sa iyang sitwasyon karon. Dili ba bugat sa imuha nay nga nagtrabaho ka nay nga nga
Ah, kuha ko sa mga bata. Nako. Ah, di ko ko yun na malakit ko tanang lawas.
hindi ka katrabaho?
Hmm.
So nasanay jud kag trabaho sa una pa.
Kasi una pa. Ah, sabi ko, ko ko ko, ah, di ko kalakaw.
So, so maybe karong hapon nay or ugma na mo mahatod ang baktin nga nanay P C daan, so hindi ra ka mohikot. So asa man pwede ibutang ang baktin nay?
Ah, dagang butangan.
Ang butangan man rin no, landong no.
Wala lang dito sa balite.
Kanang landong lang. So paghatod mo sa baktin nay, akong i-explain si muha unsaon pag alaga ang baktin niya, unsay dapat nimong ipakaon sa pagka inaana iyang edad sa baktin.
So ato lang sundon nay ha para tabangan ta ka nga ah, base pod sa amoang nakat-unan pod sa pagpamuhig hayop nga ang gusto namo nay makita namo ang ang baktin nga mudako, mabuntis, manganak, nga makita namo labaw sa tanan nga imo jung gikuhaan og panginabuhian.
Oo. Oo.
Kay siyempre manganak na, nay baktin, mabaligya nimo, depende na lang nimo usaon mong baktin ay baligya, padak-on ba nimo, usan mo ibaligya or pagbutas ba ibaligya.
Ah, mga anak. Ah, oo.
Basta ang anay nay kung mahimo lang unta nay, ah, dili na to ibaligya basta-basta, nga makita lang namo matag adlaw nga ang anay nay naa ra sa imong kamot nga imuhang gikuha og panginabuhi.
Oo.
So, unsa to'y pangalan nimo nay?
Ili.
Ili Hikali.
Ah, daghang kali diha.
Ayan. O ani guys, si nanay guys, usa sa nag sa ah, lisod nga sitwasyon nga kinahanglan tabangan. So alang nako approve si nanay nga atong tagaan og ah, gamay nga panginabuhian bisan baktin lang. O hopefully nga mudako siya, hopefully nga ah, mabuntis, manganak ug makita nato nga ah, makuhaan gid niya panginabuhian tungod sa mga anak nga ah, i-produce sa maong anay. So atong ihatag kay nanay, maybe unyang hapon or ugma among i-video kaninyo guys, among i-video ang atong paghatag ni nanay sa baktin. So salamat kayo no sa mga sa among mga kauban sa trabaho, sa mga nag nag nag-text sa amoa nga unta usa po sila matabangan. So puli guys, usbon ko dili pa mi monetize no, pero kinahanglan namo motabang labi na gid sa mga ingon ani kananay kay amo po nang bati guys no, mao po na akong naagian sa una ang sumang kalisod. Karon mohatag ta uh, agi tabang usab sa ilahan no nga may na lang makatabang ta taliwala sa kalisod sa panahon karon. So atong tabangan si nanay. So, sa mga nangutana nga mga nag-text nga unta ma, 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 matabangan sila labi na gid sa akong mga igsuon nga walang-wala pod. Hulat lang mo, usbon ko, dili ko kwartahan, dili pud ko daghag hayop, pero sa pagtabang nay, sa pagtabang yun sa mga ingon ani pa kay nanay, mas bugat sa kuwang kasing-kasing no nga tabangan sila. Ay na lang di, di ta malipay nga makita nato nga sila usab naa say mga hayop nga ilang gay alimahan pinaagi kanato. So, salamat kaayo. I hope nakasabot ang tanan nga mga akong kauban sa trabaho, ako mga igsuon, ako mga friends nga walang-wala pod. So maabot ta diha. Labi na gyud kung kaluyan ta sa Ginoo, kaluyan ta ni Sir or Ma'am Algo nga ihatag i-monetize, ihatang tagaag mga grasya usab pinaagi kanila. So mas damor ato ang eh, itabang no ang uban sa mga walang-wala pod. So salamat kayo, God bless kayo ning tanan. Ang Dios magauban kanato.